Ano po nangyari sa inyo?
Na stiff neck po.
May kasama kayo?
Meron.
Papasukin niyo po para malaman nila, makita. Yang ganyan, yang ganyan, kahit hindi kayo galawin or galawin kayo, pagkasagsagan ng stiff neck nyo, lintik ang sakit niyan pag pinilit nyo. Pero, pag na-traction kayo, 3 to 4 days, tingnan nyo yung kilos ni ma'am, oh. Buong buo si ma'am.
Oo.
Buong buo. Tingnan nyo. Pero mamaya, hihina yan. May pain pa kasi, nagkasagsagan ng pamamaga. May pain pa. Pero, tawagan mo ako 3 to 4 days. O sabihin natin, isang linggo na lang. Pero magsisimula yung ano yan, magsisimula yung ginhawa niyan. 3 days. Dire-diretso na yan hanggang isang linggo. Kumbaga, may move niya na yan.
Pero iba pa rin po pag nagalaw niya.
Siyempre. Hindi, yun nga yun eh. Pag hindi ko ginalaw yan, tatagal ng ano yan. Tatagal ng linggo yan, buwan. Kailan ka ba nadali?
Kahapon po.
Kahapon lang.
Opo.
Kabang-kaba si ma'am eh. Nararamdaman ko yung <laughs> nararamdaman ko yung nervyos ni ma'am eh.
Kinakabahan talaga ako. Pero masakit din po hanggang dito ko. Pero siguro gawa nung parang may kabag ako kasi masakit yung tiyan ko rin po eh.
Eh, hindi ma'am. Madali lang yan sa tiyan.
Opo.
Epekto sa lang, haplos lang na ano yan eh. Roy, massage ko muna. Ako na. Ako na mag-handle nito. Sobrang sakit ngayon nito. Kung kahapon lang kayo na stiff neck, para ka lang din natapilok. Alam mo ba yung natapilok ka, kinabukasan, sobrang sakit. Ngayon, ang nangyayari kasi sa atin sa stiff neck. Sa stiff neck.
Ang totoo po, nahilot yan kahapon.
Oh.
Kasi nagpa-body massage po. Kasi nga sabi ko baka hindi matuloy.
Pero wala talaga yung stiff neck.
Meron po.
Hinilot kayo kahapon.
Opo. Kasi ang isip ko po, baka hindi matuloy, maigalaw-galaw ko. Eh, tuloy pa rin naman po. Kaya po nagparito.
Anong tuloy pa rin?
Kumbaga ho, may stiff neck na po kahapon. So sabi ko, baka naman pag nahilot, mawala-wala.
Mawala.
Kumbaga hindi ho siya matuloy. Kasi dati na ho akong nagkaganyan. Pero naggamot-gamot lang po ako.
Ngayon, natuloy pa rin.
Opo.
Mas masakit pa.
Opo.
Akala ko naman, wala kayong stiff neck, tapos nagpahilot kayo, nagka-stiff neck kayo.
Ah, hindi po.
Ay, buti naman kasi, buti magaling din yung nag-handle kahit papaano. Hindi naging worse. Pero sa ganito, kailangan nyo, suportahan nyo muna to ng haplos-haplos. Pero pag na-traction to, luluwag na to eh.
Ano pong haplos-haplos?
Eto, ganito.
Lalagyan ko po ng menthol.
Oo, ng pau. Lingon ka nga ron.
Saan ho?
Sa kanan.
<laughs>
Oo, kabila. Talagang ano, no? Masakit?
Opo, hindi ko nga po maiganon eh.
Huwag kang kabahan. Kayang-kaya mo yan.
Kinakabahan po talaga ako.
<laughs> Kaya mo yan. Hindi naman masakit yan. Para ka lang naman yan, ano. Siyempre, yung stiff neck, talagang nandyan na eh. Given na yung pain eh. Kumbaga, pagtatayo ka, masakit. Pagkalilingon ka. Okay, relax lang. Oo, kaya mo naman eh. Kaya mo naman pala eh. Dapa ka.
Ay, yung tsinelas ko po.
Tanggalin mo yung tsinelas mo.
Usog po muna kayo po.
Okay, buong-buo sila, no? Buong-buo. Okay lang yan. 3 to 4 days, wala na yan.
Baba Baba pa po kayo, ma'am.
Ano ka na? Sige, shoot mo yung mukha mo dyan.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Kayang-kaya mo na yan sa 3 to 4 days. Tapos tuturuan ko kayo mamaya kung paano kayo mag-uunan. May mens ba kayo ngayon? La.
Wala po.
Okay, good. Kasi pag may mens kayo, hindi ko kayo mamasahihin. Okay, lambutan mo lang. Lambutan mo lang katawan mo. Yan. Lambutan mo lang. Okay, lambutan mo lang. Okay, massage mo ito ng konti. Dali lang ha. Huwag mo lang lalabanan ha.
Aray.
Sige, sige. Lambutan mo lang. Tiisin mo lang ng konti. Para gumaling ka kagad.
Ah. Aray.
Sige, lambutan mo lang. Thank you.
Ay.
Yan, dyan ka lang. Ka na. Kaya ganyan.
Ah, ganun po?
Cervical disc problem.
Ano po?
Pero ano lang yan, tuturuan ko kayo ng mga diskarte para hindi maulit. Baka, kumbaga masakit na yung pakiramdam nyo sa umaga, niligo nyo pa eh.
Ah, opo.
Sa akin nangyayari rin yan. Pero syempre, ako yung nag-aayos eh. Kumbaga yung mga personal experience ko, isi-share ko sa inyo para hindi na lumala kasi yan, hindi nyo napapansin, masakit pagkagising nyo. Ngayon mababasa siya, lalong masakit pagdating na ng hapon. Tihaya ka.
Ah.
Tihaya ka. Ito yung pinakamasarap, traction.
Aray ko.
Sige, higa ka lang.
Taas niyo yung balakang niyo.
Kamay po sa
Lagay sa tiyan, kamay. Yan. Kayang-kaya mo yan. Huwag mo lang lalabanan ha. Inhale, exhale lang. Hindi naman masakit to. O, inhale. Exhale. Down. Thank you. Yan. Diyan ka lang muna. Huwag kang tatayo ah. In a few seconds lang. Mamasasin ko naman yung sikmura mo. Pagka maganda yung pagkaihi nyo. Okay. Upo ka. Diyan ka lang. Ngayon, obserbahan mo to ng 3 to 4 days. Magsimula sa 3. <clears throat> Unti-unti mo na magaganon yan. Oh. Unti-unti mo na magaganon yan. Tapos, siguro mga isang linggo. Basta magsimula ng 3 days, pag ginhawa na pag ginhawa. 1 to 2 days, meron pa yan parang halos the same, na, parang pabawas ng pabawas, 10%, 10%, 20%. Hanggang sa isang linggo. Perfect na yan.
Pag na-less po yung pain, pwede naman po akong magtrabaho.
Ano? Oo, bakit hindi? Kahit naman may stiffening ka, pwede ka magtrabaho eh. Pero syempre, tiis-tiis ka lang muna. Haplusan mo lang ng pau. Bumili ka ng pau bukas ng maga.
Opo.
Ganyan-ganyanin mo lang. Okay?
Opo.
Pero syempre, pag maliligo ka, after mo maligo, haplusan mo na ng pau, ha?
Talaga akong masakit hanggang dito.
Yan, masasin ko na rin yung ulo mo. Ito yung sinasabi ko, pag yung ulo na yung tinamaan, ulo mo, pangkaraniwan yan, mako-compensate. Pangkaraniwan yan. Kaya ang gagawin natin, mamasasin na rin natin yung ano niya. Sa totoo lang, hindi ka pa severe na severe. May pumunta rito, ganunin mo lang yung buhok ko, umiiyak talaga sa sakit.
Ano?
Ang solusyon doon is cracking. Adjustment. Para hindi magkaroon ng hypertrophy yung mga joint natin.
Dito din po.
Eh, kahit saan naman, marami naman. Pero siyempre, kung saan ka mas komportable. Okay? Kung saan kayo mas komportable. Tandaan nyo, mas panatag kayo sa pupuntahan nyo, mas tiwala kayo, mas malaki yung chance na gagaling kayo.
Oo.
Lingon ka rito. Sige, lingon pa. Kaya na yan, oh. Kaya nang pilitin yan, oh. Kabila. Kaya na yan, oh. Oh. Kita mo? Isa pang lingon. Wag na wag muna kayong gaganito, ah.
Wag na wag muna kayong gaganito ah.
Ayun nga po.
Wag na wag muna kayong gaganito. Hindi yan healthy sa may mga ano. Kasi pag may compression, anterior, posterior, hindi yan healthy. Side lang muna. Side lang muna. Wag na wag kayong gumanon kasi wala kayong ano eh, wala kayong files na ano. Pero yan, pangkaraniwan sa mga stiff neck, masakit yan pag ginanon nyo. Lalo pag ganyan, mahihilo kayo. Ah, sakit sa ulo niyan. Pag pinilit nyo gumanon, kailangan yan. Ito lang movement nyo. Tapos, day by day, ganun-ganon nyo lang na yan kung saan yung masakit. Okay, ganyan-ganyan nyo lang. Tapos pagka nagising kayo na parang ngawit na yung ano nyo, leg nyo. Sige, ikaw dyan. Yan. Tingnan mo yung leg mo. Komportable. Tama? Tandaan mo yan ha. Sasaluin muna ng bigat mo. Sasaluin muna ng likod mo yung bigat mo. Okay? Makarecover. Okay? Sige. Ingat kayo.